Mga Paps, narinig nyo na ba ang street style donut? Iyan ang bagong pinipilahan sa España, Maynila. Hindi raw kasi nalalayo ang lasa sa mga sikat na brand pero mas mababa ang halaga. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal King Sengco.
Mga paps, lahat ba nakapag street style donut na?
Ito ang viral ngayon na tindahan ng street style donuts dito sa España sa Maynila. Haba ng pila. Solid daw kasi ang tindang donut dito sa Anyelas. Itong tropa ng college students, dumayo pa nga.
Nakita po namin sa TikTok eh sumisikat po. Kaya napapunta kami dito.
Sina ate naman, higit isang oras pumila makabili lang.
Nakita ko lang kasi nag-trending to. Tapos dalawa na lang yung natirang gusto ko sanang tikman. Pero uuwi ako ng Aklan sa Friday. So iuwi ko yan, papasalubong ko sa kanila kasi naku-curious din sila.
Ang street style donut na ito ay ideya ni Nanay Liza na sinimulan lang noong nakaraang buwan.
Napag-isipan ko na gumawa ako ng mga maliliit na donut. Mga ilang araw, nagustuhan naman ng mga customer namin. Yun na, nag-umpisa kami sa isang sako, ngayon naka twenty sako na kami ngayon.
Sako po ng harina ang tinutukoy ni Nanay Liza, mga paps. Mula rin sa tatlo, ngayon ay mahigit dalawampu na ang kanyang mga tauhan. At ang mga flavor ay sangkatutak na rin.
Siyempre mga paps, nandito na rin lang tayo. Hindi natin palalampasin yung opportunity para sa taste test. Dito sa plato ko ngayon, ito yung mini milky, limang piso raw po ang isa. Ito yung choconut at yung choco butternut na three for twenty pesos. At ito, yung pinakabago nilang flavor, cheese roll na tig twelve pesos. Tikman natin.
Di na nga naman nakakapagtaka mga paps. Malambot dahil bagong luto, malinamnam, saktong tamis lang at ang flavors halos kalasa rin ng mga kilalang brand.
At pag kumuha talaga sila, box-box talaga. Parang sinusulit nila yung pila nila.
Mga paps, patunay ang pamilya ni Nanay Liza na ang anumang itanim ay magbubunga. Huwag lang pong tigilan ang sipag at tiyaga. Mobile Journal, King Sengco po, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.